Dalawang mangingisda sa Iloilo ang nailigtas ng Philippine Coast Guard matapos tumaob ang sinasakyang bangka. Habang sa Tawi-Tawi, kinagiliwan naman ang close encounter ng isang tauhan ng PCG sa sea otters. Dominic Almelor sa detalye. Rise and Shine, Dominic.
Cute na cute ang tatlong sea otters na ito habang kinakain ang bigay sa kanila ng isang miyembro ng Philippine Coast Guard. Masayang ibinahagi ni Rodney Gumahad sa social media ang video clip ng kanyang close encounter sa tatlong sea otters sa isang isla sa Tawi-Tawi. Sa video nakuha nito lang February 23, makikita kung paano pinalapit ni Gumahad ang tatlong sea otters sa pamamagitan ng pagbibigay niya ng isda sa mga ito. Namangha si Gumahad sa paglapit sa kanya ng sea otters na sinasabing kauna-unahan niyang pagkakataon na makaharap ng malapitan ng mga ito. Ang sea otters ay isang uri ng aquatic creature na kauri o kapamilya ng mga weasel at nabibilang sila sa mga endangered species. Samantala, nailigtas ng Coast Guard Substation San Joaquin ang dalawang mangingisda matapos tumaob ang kanilang bangka sa baybayin ng Barangay Purok 3, San Joaquin, Iloilo. Kinilala ang mga na-rescue bilang sina Domingo Ceron, 55 anyos ng Barangay Masagud, at ang 54 anyos na si George Santusi ng Barangay Nasipit, San Joaquin. Batay sa Coast Guard, tumaob ang kanilang sasakyan may 2 nautical miles ang layo mula sa shoreline ng naturang barangay. Dinala ang mga mangingisda sa San Joaquin Rural Health Unit at binigyan ng karampatang medikasyon bago inihatid sa kani-kanilang pamilya. Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.